Guys, good morning. Kakauwi ko lang galing work ng aking darling. So ngayon, meron pa akong i-share sa inyo. And then, nakapakal, ah, ano, napaka laking tulong to sa akin. Dahil, dahil sa kanya, ang sarap ng tulog ko. So, ayan, i-share ko lang sa inyo yung Medix. Ito, kabili ko lang kahapon. So, pangalawang beses ko to main, mainom. Ito, Medix to. Dalawang cup lang nito. Dalawang ano lang, takip nito. Sarap talaga tulog ko. Grabe. Nabawi yung one week na hindi ako nakatulog. Yung insomnia ko, grabe talaga. Pero ito, tinatry ko. Tra- la, first time ko pa po ito na i-try. Ngayon ko pa lang. So, ito, ipapakita ko sa inyo. Hindi pa ako kumakain. Kamumog ko lang. At kagigising ko lang. So, iinom ako. Masarap siya, matamis na maanghang. Dito, masarap sa lalamunan. Sarap, matamis na maanghang. Para siyang snowber. Laking tulong to sa akin. Sabi ko sa ko, subukan ko talaga itong Medix. Kasi may nagsabi sa akin na lahat, ano talaga daw to, epektibo daw to. Herbal po to siya. So, sa daming nagsabi sa akin na epektibo daw ito at saka hindi daw to ano, kasi herbal lang naman to. Ayan, naka ano daw to, makakagaling sa lagnat, ubo, yung masakit sa puso, sakit sa katawan, kahit anong, tapos yung hindi ka nireregla. Eh ako, hindi normal yung regla ko. So, tamang-tama, sakto to sa akin. So, ayan. Nainom ko dalawang cup. Hindi ko lang napakita sa inyo na naano ko dito, nung ano ko ng dalawang cup. Basta dalawang cup, ayan. Sarap ng tulog ko. Kaya, hindi na ako magpakawala ditong Medix na to. Laking tulong to sa akin. Ayun lang, yun lang. Share ko lang sa inyo. Bye! Good morning! I love you all!